Bakit napakahirap nilabanan ni Satanas ang katawan ni Moises pagkatapos ng kanyang kamatayan? Maligayang pagdating sa aming channel. Sa video ngayon, tuklasin natin ang isa sa mga pinaka-nakakaintriga na misteryo sa banal na kasulatan. Bakit si Satanas ay nakipaglaban ng husto para sa katawan ni Moises pagkatapos ng kanyang kamatayan? Ang kwento ng pagtatalo tungkol sa katawan ni Moises ay binanggit ng maikli sa Judas 1:9, kung saan ang arkanghel na si Michael at si Satanas ay nagtatalo tungkol sa katawan ng propeta. Ang talatang ito ay nakabuo ng maraming katanungan at interpretasyon sa paglipas ng mga siglo. Ilahad natin ang ilan sa mga posibleng dahilan sa likod ng celestial na labanang ito. Una, balikan natin kung sino si Moses. Si Moises ay isang pangunahing tauhan sa Lumang Tipan, ang pinuno na nanguna sa mga Israelita palabas ng Ehipto at tumanggap ng 10 utos sa Bundok Sinai. Ang kanyang buhay at trabaho ay nagkaroon ng malalim na epekto sa mga tao ng Israel at sa kasaysayan ng Biblia sa kabuuan. Ngunit bakit magiging interesado si Satanas sa katawan ni Moises? Mayroong ilang mga kagiliw-giliw na teorya tungkol dito. Ang isa ay nagmumungkahi na gusto ni Satanas na gamitin ang katawan ni Moises upang iligaw ang mga tao ng Israel, marahil ay lumikha ng isang kulto sa paligid ng kanyang mga labi at inilihis ang pagsamba sa Diyos. Ang isa pang teorya ay nanais ni Satanas na idiskwalipikado si Moises sa ilang paraan na sinisira ang kanyang memorya at impluensya sa mga Israelita. Isa pa, maaari nating isaalang-alang ang simbolikong kahalagahan ng katawan ni Moises. Bilang isang pinunong pinili ng Diyos, ang kanyang katawan ay makikitang sagrado. Ang labanan sa katawan ni Moises ay maaaring sumagisag sa patuloy na pakikibaka sa pagitan ng mabuti at masama, sa pagitan ng pagsunod sa Diyos at paghihimagsik. Gayunpaman, ang arkanghel na si Michael, na kinatawan ng katarungan at banal na kapangyarihan, ay namagitan upang protektahan ang katawan ni Moises. Ang gawaing ito ay muling nagpapatibay sa soberanya ng Diyos at banal na proteksyon sa kanyang mga pinili. Si Michael, sa pangalan ng Panginoon, ay sinaway si Satanas, na nagpapakita na ang kapangyarihan ng Diyos ay nananaig sa anumang masamang hangarin. Sa video na ito, tatalakayin natin ng mas malalim ang mga teoryang ito at tatalakayin kung ano ang maituturo sa atin ng kwentong ito tungkol sa kalikasan ng espiritual na pakikidigma, ang kahalagahan ng matuwid na pamumuno, at ang soberanya ng Diyos sa lahat ng bagay. Kung nagustuhan mo ang tema ngayong araw, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang bell para makatanggap ng mga notification ng mga bagong video. Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento, at sabay-sabay nating lutasin ang higit pang misteryo ng mga banal na kasulatan. Magkita-kita tayo sa susunod na video, at pagpalain kayong lahat ng Diyos.